Nag-date ang rumored couple na sina Joshua Garcia at rumored girlfriend niyang si Emiliene Vigier sa Italy. Sure na sure na magkasama, talagang nag-date ang dalawa sa Italy. Pero denial pa rin mga kachika dahil sa solo photos ng mga post nila. At syempre hindi makakaligtas sa mga mata ng netizens ang parehong lokasyon ng dalawa. Nagtataka lang ang mga fan kung bakit kailangan hiwalay ang mga photo nila samantalang tanggap naman ito ng mga fan na si Emiliene nga ang jowa ni Joshua. At ito pa mga kachika, naka-off pa rin ang comment section ni Emiliene. Sa takot siguro niya na bombahin na naman siya ng iba't ibang mensahe sa wall niya. Habang si Joshua naman ay deadma lang sa mga comment at malayang magbigay ng mensahe ang mga fans sa kanya. Hindi rin siya nagbibigay ng komento patungkol dito, kaya naman lalong na-curious ang mga kachika natin dahil sa di pagsagot at pagsasapubliko nito sa kanyang relasyon. At ang pagdi-date nga nila ay sa Italy pa mga kachika para naman may privacy sila. Aminado kasi si Joshua na mainit siya sa mata ng publiko. Pero marami pa rin ang natutuwa sa super cute nating hunk na si Joshua kahit na nga daw may nanalo na. So that's all for today mga kachika. This is your Project E O. Please like and subscribe. See you at my next chika.